Simula tayo sa halak. Kasi sinasabi ko, sabi nila maingay daw yung dibdib. Sabi ko, sige ba ubo ng ubo? Eh hindi naman talaga, Dok, maingay lang yung dibdib. So iba yung halak, maingay lang yung dibdib pero hindi siya umuubo. Ngayon, yung sinasabi ko sa mga pasyente, yung lungs natin, matalino yan. Bakit tayo umuubo? Kasi gusto ng lungs may ilabas. Ano yon? Either infection or bacteria. Kaya tayo umuubo kasi <clears throat> gusto nating ilabas. Ngayon, kung maingay yung dibdib, eh hindi naman umuubo. Ang sinasabi ng lungs, wag lang magpanik. Hindi nga ako umuubo eh. Ibig sabihin, itong halak na ito, hindi ito delikado. Karamihan sa halak is gatas, lalo na sa mga 1 month or 2 months.
Gatas na, ano to, GERD? Hindi GERD.
GERD, yung nag-overfeed.
Overfeed na parami. Kaya,
Naparami. So, sige, sige lang iyak yung baby, dodo, iyak ang baby, dodo, dodo, iyak. So, parang yung dodo ang pang ano nila, pang pakalma. Eh, napupuno na yung tiyan ng baby, lumalabas yung gatas. Tatlo kasi ang labas niyan. Number one, yung lumalabas sa bibig. Yung nakikita natin after feeding, lumalabas. Pangalawa, may pumunta sa ilong, sa likod. Yung ibang pumupunta dito or nagbabara sa ilong, kaya parang hindi makahinga. Number three, yung isang side pumupunta sa lungs. Yun yung naririnig niyong humihinga siya.
pinakamasama.
Meron ng gatas yung lungs pala niya. Ngayon, nawawala naman yon. Siyempre, nagdodo ulit, bumalik na naman yung gatas. So, number one, <laughs> yun.
So, kasalanan ni Mami, napasobrahan ni Mami ng gatas.
Kasi daw, humihingi daw parate.
Oo.
Sabi ko sa mga pasyente, ang bata, humihingi yan parate talaga. Kasi, sarap na sarap talaga siya. Para bang tayo ba, paborito niyong pagkain, kahit busog ka na, parang gusto mo pa rin kainin kasi nga, paborito mo. So, ang baby rin, parang tayo yan, naghahanap ng entertainment. So, kung walang TV, parang bored tayo. Pag may TV, na-entertain tayo. Ang baby, ganun din. After an hour, naboboard. Eh, hindi naman nanonood ang TV ang baby. Hindi naman nagsi-cellphone ang baby. So, ano bang nasa isip ng baby? Ano bang masarap kong gawin? Ang isip ng baby, ang sarap magdodo. Eh, yun lang naman ang alam ng 1 month old eh. Akala ng baby, ang pinakamasarap sa buhay, magdodo. So, iiyak siya after an hour kasi nga gusto niyang magdodo. Not necessarily na gutom siya, except bored siya, gusto lang niyang ma-enjoy kasi ang sarap ng milk. So, siyempre, ikaw naawa ka, nagpadodo ka, nagpadodo ng, taka ka, ang laki ng tiyan, sumuka na, kasi nag-overfeed ka. So, you have to, dalawa kasi ang enjoyment ng baby eh. Ang pagdede, saka ang sayaw. Dalawa lang ang enjoyment niyan eh.
Sayaw?
Sayaw. So, isasayaw mo.
Baby sumasayaw? Sasayaw mo?
Sasayaw mo.
Ah, sayaw mo.
So, dalawa ang enjoyment na. Habang 1 month, 2 months na hindi pa masyadong malinaw yung mata nila, Pagka umiyak siya, alam mo namang 1 hour eh. Mas maganda siya 3 hours or 4 hours interval. Papahinga mo muna. Eh 1 hour, naghihingi ulit. Ibig sabihin, entertainment yung gusto nun.
Sayaw muna.
Siyempre, bibigyan mo ng milk, dododoin yun. Pero hindi talaga yun dahil sa gutom. Ang sarap lang daw. So, dapat i-enjoy mo siyang isasayaw para sabihin niyo, eh, masarap din pala tong sayaw. So, ang ending, nadadigest yung food, nalalayo yung feeding, nag-lessen na yung pagsuka ng milk, tsaka yung paghalak sa lungs niya. So, very important yung interval. Sayaw is very important. Kasi gusto din ng baby na malaman nandiyan ka.
Yes. So, kailangan yung mommy marunong sumayaw.
Yes.
Yung daddy marunong sumayaw.
Yes. Actually, nakakapayat yun. Yun yung purpose din na para ang mother makarecover ng katawan niya.
Nakakapayat. Oo.
Kasi by nature, after manganak, gusto naman ng mother na lumiit siya ulit. So, yung pagsayaw, actually, it's part of nature na ang body ng mother makakabalik. So, wag mong pigilan yung nature na yon.
Para sexy si mommy. Pwede ba yung baby na sa harap lang <laughs> tapos sumasayaw yung parents? Na-enjoy din niya yon?
Usually sa 1 month, hindi 1 month, 2 months,
Wala, mga 1 year old kita na niya.
oh, kitang-kita yon, 1 year old.
Ginagaya na niya.
Kitang wala ng problema yun. Usually at the age of 3 months, 4 months, mas ano ng mata niyan. So, kaya nga sabi ko, lagyan mo lang ng pabitin sa harap yung 3 to 4 months.
Ah, kita.
Gusto na niyang abutin.
Pwede yun, pwede yun.
So, magtaka ka, hindi na siya humihingi ng gatas parati. Kasi, enjoy na siya. Nadidiscover niya, ang ganda pala ng mundo. Uy, ito, meron ako nakikita. Pero ang 1 to 2 months, halos wala pa silang nakikita. So, para sa kanila, gatas, gatas. Kasi ang sarap nun. Pero ang tiyan niya, sabi ko sa mga parents, huwag lang kayo makinig sa bibig. Makinig din kayo sa tiyan. Ibig sabihin, anong sinasabi ng tiyan? Sinasabi na ng tiyan, tama na, punong-puno na kami dito. Kasi ang sabi ng bibig, sarap, ang sarap. Pero yung tiyan, wala na, <laughs> puno na. So doon na yung side effect.
Susuka na yung bata.
Susuka na. So yun yung sa halak, which is not dangerous.
Ay, nako, kawawa. Yung normal na ubo-sipon naman talaga, yung may plema, anong gagawin?
Yan. Yan, meron kasing tinatawag tayong hyperreactive airway disease. Karamihan ng mga bata, meron talagang parang may wheezing, ganun. Oo.
Alert, hika ba yun?
May partly hika siya, pero hindi natin tinatawag na forever na asthmatic. Pero majority sa mga bata, medyo parang may konting hika. Kaya kunwari pabalik-balik yung kanyang ano, pabalik-balik yung ano ito, yung ano niya, yung sa asthma, oo.
Parang ganito. Asthma. Pwede rin to sa bata. Doc Lisa, dito ka.
Ah, dito.
Ayan.
Kung ba?
Oh, ito kasi, ito yung lungs natin, no? Ito yung lungs. Ito yung ating daanan ng hangin, no? Makita nyo ba yan?
Yes, kitang-kita.
So, tatlo kasi ang nangyayari dyan, eh. Pag ang bata may hika, no? Number one, itong tube na dumadaan yung hangin, lumiliit yan siya. Para siyang kumukonstrict ganyan, lumiliit, no? Tapos, pangalawa, namamaga ang kanyang walls. Namamaga. Pangatlo, ayan, no, parang may sipon. So, tatlo ang nangyayari. Lumiliit yung walls, kumukonstrict. Tapos, namamaga yung walls. Tapos, may mga sipon na lumalabas. So, yun ang nangyayari sa pasyenteng may asthma or hyperreactive airway disease. Kaya pabalik-balik siya kasi tatlo dapat yung macha-channel ng medicine. Kung ordinary lang yon, kahit isang gamutan lang na may salbutamol, guaifenesin, solved na yon. Pero kung pabalik-balik yung pasyente, yung ubo pa rin, you have to go to your doctor or even a pulmo na specialist kasi they could combine, actually, nagko-combine nga kami ng prednisone or steroid plus antibiotic para lang mawala yung pabalik-balik na pagmaga ng lungs.
Paano natin malalaman na hika siya o ordinaryong ubo-sipon from mga common cold?
Yung number one, nalalaman usually pag may doktor na, kasi yung pinapakinggan ng stethoscope, pag yung parang ang sound niya is parang pusa, ganyan.
Pinapakinggan.
Yun, medyo yung airways nun medyo masikip.
Sikip.
So, yun ang sinasabi ng pediatrician, medyo may pagka-asthma. Ngayon, sometimes with one round of medicine, hindi siya nawawala. So, kailangan bumalik ka. Baka another round or baka kailangan ng maintenance. Kasi sabi ng iba, mga ilang buwan na, hindi pa rin nawawala. So, meron po kaming mga maintenance na binibigay. Pwede nga yung inhaler na maintenance if necessary. Huwag po kayo matakot pag ang doktor nagsabing kailangan ng maintenance ito sa hika para makontrol yung pabalik-balik. That is proven safe naman po yung mga gamot na maintenance for hika. So sometimes, yun lang pala ang kulang ng mga nag-question sa atin kasi hindi pa sila nabigyan ng maintenance. And other than that, pag meron kaning ubo na hindi nawawala, kinukonsider na namin yung TB, no? Tuberculosis. So lalo na kunwari may kasama kayo sa bahay na parang may TB or na-diagnose talaga may TB or umubo na may dugo si lolo o yung father or yung mother, malaking chance na hawa yung bata. So kaya pala kahit anong gamot na binibigay, hindi nawawala. So ngayon sa government, meron po tayong DOTS or yung Direct Observation Treatment Short Course sa mga health center.
Na libre po ang gamot basta TB. So,
Sa may edad, pero sa bata parang medyo konti pa lang.
oh, pero meron na din tayong batang ano, oh, meron ng syrup na libre ang government for TB.
Sa bata.
So,
Ang TB, yung iba hindi nila maintindihan, sinasabi mahina ang baga, may spot sa baga, may kulani sa leeg.
yes.
Possible TB na yon.
Oh, yun namang ano, yung kulani sa leeg, kung sa bata, ang daming maraming may kulani sa leeg. So, oo, kasi sinasabi ko, kunyari, meron ka lang rashes dito sa buhok mo, yung mga rashes sa mga bata dahil sa pawis, nagka-cause ng kulani yan.
So, hindi siguradong TB.
Eh, ang liit lang ng rashes, pero ang kulani ang laki. It doesn't mean na TB yung cause ng kulani niya. So, meron din may ubo, pero hindi naman TB, nagkaroon din ng kulani. Pero yung ubo naman, hindi naman TB yon. So, hindi lahat ng may kulani may TB. Pero iniisip namin yon. Kaya nag-interview kami kung meron bang kasamahang may TB sa bahay. Hindi po yung TV television, ha? Kasi lahat tayo may TB. Yung tuberculosis talaga. Or meron kasama sa bahay na sige ubo ng ubo ng matagal na panahon. Sa bata, ang mga test namin dyan is yung skin test. Yung PPD na i-inject dito.
PPD.
Kasi ang x-ray, pwede naman mag-x-ray, pero karamihan sa x-ray, hindi nakikita ang TB sa bata.
Ah, ang x-ray, hindi nakikita ang TB sa baga?
Ang TB, almost not seen.
True. Kala ko lagi pinapa-x-ray, may hilar adenopathy,
Hindi, Doc. Ang sa adult kasi, yun yung may spot.
may spot.
So, mas madali sa adult na may spot. Sa bata kasi, yun yung tinatawag naming primary complex. Ibig sabihin, first time, primary. So, wala pa siyang spot. So, most of the time, ang sinasabi sa x-ray, either negative or pneumonitis. Yung sinasabing mga hilar lymphadenopathy, nasa radiologist lang din yun, Doc.
Oo.
Eh, parang
Depende sa basa.
depende lang sa radiologist yun. So, maraming hilar adenopathies, pero wala din naman pala silang TB.
So, ano pinakamagandang test sa bata na TB or primary complex?
Yun talagang PPD. Yung ini-inject dito.
PPD. Yung parang injection dito.
Other term po dyan is Mantoux test. So, mga pediatricians meron po yan.
Mantoux test.
Mantoux test, or PPD, the same lang po yan.
Yes.
Ini-inject yan dito, after 48 to 72 hours, pupula. Ang itsura ng pula parang kagat ng ipis yung iba eh. Yan, positive na positive. So, no doubt na. Pero kung medyo maliit lang yung red, parang alanganin pa. So, mas malinaw kung mas malaki yung pula. Yun, talagang i-treat na namin ng 6 months yun.
Yes.
Yes, usually meron din kaming x-ray na pinagawa, pero it's more on sa skin test na sa bata.
Sama.
Kasi kung malaki na, pwede sana yung sputum.
Kasi dudura ng laway, ng plema para matest. Pero ang bata kasi hindi marunong maglabas ng plema eh. So ang bata usually it's skin test.
Bago natin iwan tong topic, Doc Richard, marami sa atin, syempre, hindi nila matanggap na yung bata may primary complex, hindi nila matanggap yung diagnosis na TB, nakakatakot, bakit nagkaganon yung anak ko o ako. So, paano mo sila sinasabi na gano'n ang sakit, kailangan uminom ng 6 na buwan na gamutan?
Okay. Okay. Number one, hindi na nakakatakot ngayon ang primary complex. Number one din, ang bata ay hindi nakakahawa sa kapwa. Yung hawan, oh, kapwa bata, matanda.
Yung bata hindi nakakahawa sa kapwa bata at matanda.
So usually, oo, kasi may butas sila, may spot na eh.
Ang matanda lang nakakahawa sa bata.
So doon lumalabas. Pero yung bata, primary complex siya. So hindi ibig sabihin na hindi na siya pwedeng makipaglaro sa iba. Kasi hindi nga siya nakakahawa. Ngayon, ang gamot naman ay very effective. Huwag nyo lang lulundag-lundagan. So, hindi po cancer ang tuberculosis. May medicine po dyan. At sa totoo lang po, 9 out of 10 Filipinos are exposed to TB. Hindi po lahat ay may TB. Ibig sabihin, exposed to TB. Ibig sabihin, marami sa Pilipino ang exposed sa TB. Yung mahinang resistensya, nagkakaroon ng TB. Yung magandang resistensya, hindi naman. So, it's not scary kasi common eh. So, wag lang kayong matakot at merong gamot ang government kung gusto nyo ng libre at meron namang pwedeng bilhin sa butika. Basta i-follow nyo lang yung 6 months. And kaya nga yung iba sinasabi nga eh, para yung ibang doktor, parang good or bad din yung pag-advise, pero sabi nila, vitamins ng lungs ito. Inumin mo ng 6 months. Di, hindi natakot yung mother kasi sinabihan nga na yung gamot ng TB, vitamins for 6 months.
Ay vitamins. Pero hindi naman talaga <laughs> vitamin.
Hindi naman talaga. Eh gumaling, ang ginawa nung kapitbahay, binigay yung gamot sa kapitbahay din.
Oo, gamot sa TB.
Kasi vitamins, gumaling yung anak ko dito. Eh bawal yun, hindi mo pwede pamigay yun kasi hindi talaga vitamins yun.
Hindi talaga vitamins yon. Antibiotic para sa TB.
No, kapag may nagsabi sa yung bigyan ng vitamins sa lungs yung anak nyo kasi yung aking binigyan ng vitamins sa lungs, ibig sabihin, nag-TB treatment siguro siya. So you have to be clear na sa pasyente na may TB ito, pero pang baby lang, kailangan lang ng gamot na 6 months na huwag lang lulundag-lundagan.
Yes.